Di namin alam na putol na pala yung video. Ayan na guys, malapit na sila oh. Ayan, sa baba niyan ay mais. Mga mais yung nasa baba. Yan, yung green na yan, puro yan mais mga lods. So ayan, ayan oh, andito tayo. Ngayon lang sumikat ang araw mga lodi. Yan, doon pumunta kami doon ni Yoda, yung lake na yan. Diyan kami pumunta kami dyan. At alam nyo ba, Diyos ko, kahit ito, itong mais na to mga lods, ang daming kulitis dyan. Diyos ko, marimar, maglalaway ka sa kapanood ng kulitis. Sobrang dami, grabe. Charurot talaga yung kulitis dyan mga lodi. Ay, nako, malapit ka lang sa kaldero. Naglaga na ako ng munggo. At tapos tuyo. Ay, grabe. Tulo laway. Pastilan man, oy. Ay, nako, Lord. At saka ang daming mga plum dito, guys. Ayan, oh. Tatlong iba-ibang kulay na plum. Isa, dalawa, tatlo. Yan, purple, yellow, at saka yung purple din na mahinog. Yung isa, purple talaga, pati dahon, pati bunga. Yung isa naman ay ang bunga lang pag nahinog ay purple. Yung isa naman ay yellow. Ayan na guys, malapit na sila. Siguro bibit-bitin na kami ni Yoda. <laughs> Charot. Dadalhin siguro kami ni Yoda kaya kami sinusundo. <laughs> Ang ganda pala guys, no? Ang ganda pala. Kasi napakaganda ng weather ngayon. Simula nung July, ngayon lang nagkaroon ng ganitong araw na walang hangin, tapos walang ulan, pero hindi malakas ang init. Kaya yan, oh, nakikita nyo ang kabundukan ay namumuti sa snow. Ayan, oh, tingnan nyo. Yan, snow po yan, mga lodi. Yan, nakikita nyo? Snow po yan. Ayan, snow. Ayan, oh. Ayan. Yan, nakikita nyo yan. Ice po ang mga nasa taas dyan na kulay puti. Yan, ice po yan. Alps po yan. Yung Alps Mountain. Ayan. Yan na guys. Ang ganda. Sobrang ganda. Puro kabundukan ng yellow yan. Ayan. So, ang ganda ng ano nila. Ang ganda ng lipad ng kanilang mga balloon. Dahil walang malakas na hangin. At wala ding init. Diyos ko, perfect weather today. Charot. <laughs> Yeah. Yes, guys, perfect weather for today. Yeah. Para lang tanga. <laughs> O, ayan, yung dalawang nag-date pauwi na. So, kami naman ni Yoda ang pupunta doon sa White House. White House. White Stone pala, mga lods. Makati yung ilong ko, guys. Makating makati yung aking ilong. Wala tayong pagkain, Yuda. Tubig lang ang bitbit natin, kaya wag kang umasam-asam na may pagkain tayo. <laughs> Charot. Wala tayong pagkain, ha. Ako'y sisinga muna, mga lodi. Pasensya na. Kasi yung ilong ko ay puno ng alikabok. Bay, pastilan, oy.
Imbis kulay puti, kulay gray. Charot. Ayan na yung balon, guys. Palapit na ng palapit. Ang laki ng mga balon na yan, oh. Ilang tao kayang laman yan? Natutulog kaya sila dyan? Ayan, oh. Saan kaya yan sila nagmula? Yun yung tanong na hindi ko talaga masagot-sagot. Ang ganda, guys. Oh, ayan, oh. Yan. Dalawa po yan. Ayun na yung isa, oh. Yung isa ay kulay puti. Kulay puti yung isa. Yung isa naman ay, ewan ko, colorful. Ba't hindi makikita yung kulay isa? Yung, ayun, yun pala siya, guys. Oh, puti kasi siya eh. Hindi siya kaagad-agad nakikita. So, ayan guys, pupunta tayo doon. Ay, may tao pa pala doon, mga lodi. Ayun, oh, baka may nagdi-date doon mamaya. Doon kami pupunta yon, yung malaking puno na yon na may bato. May bahay na bato na kulay puti. Yan. Napunta na tayo dito noong nakaraan. Kaya lang, dahil napakaganda ng weather ngayong araw, we decided to come back. And this area, guys, this area, this one is full of snow. I mean, ice na yan. Hindi na yan snow. Ice po yan. Oh, ayan, nakikita nyo? Yan po ay ice. Ewan ko kung ilang million years na yung mga ice dyan. Yan. Ice po yan lahat. Yan. Hindi po yan nawawala. Mag-init man, tag-ulan, hindi po nawawala yan. Nadadagdagan lang. Pero hindi na siya kasing kapal noon. Ngayon ay mangilan-ngilan na lang. Katulad din dito. Yan. Yan yung dalawang bundok na yan. Ang kasunod niyan ay puro snow. Yan. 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 Nakikita nyo yan? Snow po ang mga iyan. Yan. Hindi na yan snow, ice. Ayan. So, ayan na. Ayan, ayan, ayan. Titingnan natin kung ano yan. Oh, ayan na. Nakakatakot naman yan, guys, no? Yak. Baka biglang masunog ba, tapos bigla kang bagsak. Agoy, patay. Dapat may parachute kang dala. Charot. Ayan. Oh, sige na mga lodi, oh. Ayan na, oh. Tingnan nyo, napakaganda ng araw. Yun yung lake. Ayan, ang ganda. Ang sarap maligo dyan, guys.
Yan yung lake. At saka ito naman ang araw. Yan, dito tayo sa silangang bahagi ng, saan ba nagsa-sunset? Sa kanluran, no? <laughs> Charot. O, sa kanluran pala tayong bahagi, guys. Kasi dyan yan matutulog ang araw. Ayan. Oh, ang ganda, 'di ba? Diyan matutulog yung araw, mga lods. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan na. Diyan po matutulog si Haring Araw. Diyan. Yan kung nakikita nyo. Diyan po matutulog ang araw. Diyan bababa ang araw. So kung saan bababa ang araw, diyan din sisikat ang Asia. Ayan. Ayan na guys. Yung lahat na nakikita nyong kulay green ay mais. So mais po yan. Ang dami dito ng mais, guys. Napakaraming mais dito. Napakaraming farmers ng Switzerland. Ng barangay. Napakaraming mais dito sa barangay, mga lodi. Yan. Yan po ang mais dito. Sobrang dami. Kaya, welcome sa barangay. Grabe ang ice sa barangay. Hindi pala ice. Mais lang. Yung lapad guys, no? Alam nyo ba na ang pinakamayamang tao dito sa barangay na ito ay mga magsasaka? Dito sa lugar na to guys, ang pinakamayaman ay magsasaka. Sila po ang nakakahawak dito ng tinatawag na Golden Mastercard, ang mga magsasaka. Yan. Yan sila guys, kaya marami yan silang tikoy kahit saang parte ng mundo sila dadaan kasi sila ang nagpapakain sa buong barangay. Ayan. So pupunta na kami ni Yoda doon sa puting bahay na bato. O kaya ngayon, kukunin na namin yung tubig ni Yoda. Yoda, ayaw mo na? O sige, tapon na natin to ha. O, mamaya na ulit tayo magbibitbit ng ano mo, tubig. O, wait lang, wait lang. Pupunta na tayo doon sa barangay. Barangay Bato. Okay. So, let's go na. Akyat na tayo doon. Dito tayo dadaan. Balik. Halika dito. Nako. Aakyat muna kami ni Yoda. Ayun guys, oh, may burol din doon guys, oh. Ayan oh, pupuntahan din namin yan. Sige. Sa susunod na trip ay ang burol na yan guys. Ewan ko kung anong klaseng burol yan dyan. At saka meron din doon sa taas. Oh, ayun. Ang dami pa namin gustong puntahan ni Yoda. Kaya abang-abangan nyo na lang. Hindi namin napuntahan yan ng nakaraan dahil napakalakas ng ulan. Kaya dito na lang muna tayo sa puting bato. Charot! Ayan, lalakad muna kami ni Yoda ha.
Sorry po. Ang ganda kasi dito ng mga pathway nila guys. Ayan oh, puro bato. Hindi bato na malalaki ha, yung pebbles ba. Yung bato na giniling. Tapos dito inilagay. Yan, ito po ay kainan ng mga baka. Yan, ito iba naman. Pag ito ay naubos, lilipat sila dito. Tapos pag ito ay naubos, ililipat naman sila dyan. Tapos pag yan ay naubos, ililipat naman sila doon, malapit sa bahay na yon. Pag naubos na yan doon, babalik sila dito. Yon. Ganon sila dito kaganda magpalago ng kanilang kainan. Ayan na mga lodi. So ayan. Lakad-lakad lang muna tayo, magpapainit. Yan o, marami ditong pupuntahan mga lods. Ayan. Ano ba yung minamadali nitong prinsipe ko? Yan. O, sige na, let's go na. Ayan guys, oh, nilalagyan nila ng moskitero yung kanilang zucchini or kalabasin. Yan oh. Meron din silang ano ba yung bilog-bilog na yan? Nakalimutan ko. Pero may carrot sila dito. Matanda na. Meron din silang pipino. Ayan guys, yung apple oh. Namumula na. Yun, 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 yun. Namumula na yung apple dahil malapit nang mahinog. Yan. Ayan guys, oh, tingnan nyo yung apple. Wait, Yuda. Tingnan nyo yung apple guys. Isusum in ko ha. Hindi lang kasi natin malapitan kasi may bakod. Nakakahiya pumunta dyan. Ayan oh. Yan. Hindi lang halata yung mga hinog niya. Ito pala. Dito pala. Ayan. Yan, may nakikita kayong mga hinog. Apple po ang mga yan, lods. Yan oh, yan. Apple. Apple lily. Ayan, apple. Apple. Yan, nahihinog na yung mga apple. Yan. Ay, hinog na. So, ayan. Ang mga apple dito sa barangay. Maraming apple dito sa barangay, Lods. Nahihinog na. Ayan, oh. Papahinga din siya doon sa likod. Yan. Uupo siya dyan. Yan. Sino kayang ka-date niya? Charot. Yan. Baka may daan doon pababa. Wala pala. <laughs> Manunood lang kami. Manunood lang din tayo. Ayan.
Tara na, Yuda. Ang ganda talaga dito, mga lodi. Ayun na oh, ang layo na ng balon. Pero walang hangin. Napakaganda kasi walang hangin. Yan na. Ang ganda na. Ang chalap-chalap pa. Yan. Ang ganda. Doon kami sa kabilang burol nakatira. Doon sa burol na yon. Saan ba yan? Yung burol na yon. Yun. Doon kami nakatira na burol. Ayan. Ang ganda ng kahoy, guys. Oh. Yan. Ang katabi niyan yung stone house na kulay puti. So, ayan. Nag-upo yata dun sa gilid ang babae. Ang mahiwagang babae. Ayan. So, mag ano muna kami ni Yoda. Ano na naman yung hinahanap mo, Yoda? Ang ganda, no? Swabing swabe. Yan. Hoy! No, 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 no. Dati, pinapanood ko lang to sa kalendaryo. Yan. Oh, wag ka dyan. Oh, ito oh. May mga pangalan dito, guys. Ayan, kung gaano kataas, 2,292 meter or 36 kilometers. Oh, ay, may pinto pala siya, mga lods. Ito pala yung pintuan. Oo nga. Ay, may daan din pala doon pababa. Agoy, charot. Hindi ko <laughs> alam. Ayan, oh. Wait, Red House. Ano ba yan? Rib House ang tawag. Ayan, oh guys, may pintuan. Yan. Ano ba yan nandyan? Hindi namin napuntahan to ni Yoda, guys. Ayun po. May daan pala dito sa baba. Wala kaming alam. Ayan na mga lods. May swimming pool dun sa bahay. <laughs> Stalker tayo. <laughs> Ayan na, oh. Ngayon guys, adventure na to kasi nung nakaraan di namin napuntahan to ni Yoda. So saan ba to papunta? Sa bahay o pababa? Oh, meron pala daanan dito pababa, mga lods. So pupuntahan muna namin ni Yoda. I-invite namin kayo. Ayan, hindi namin alam kung saan yan patungo. Kaya dahil adventure to, isama ko na kayo kung ano ang <laughs> maarating natin dyan sa dulo.
Yun na yun. <laughs> Charot lang to guys. <laughs> Bahala na si Pacman. <laughs> Guys, may kabayo pala doon. Kabayo pala yan dyan nasa baba. Ayan oh, nakita nyo? Nakita nyo yung mga kabayo, mga lodi? Yan, kabayo. Oh, horse racing ground pala yan. Ay, akala ko lang baka. Yung pala may kabayo din. Oh, ayan. So, may kabayo pala dyan, mga lods. Ayan, ang lalaki ng mga kabayo na yan. Ayun pa yung isa, oh. Sa may ano ng mais, nakita nyo? Ayun. Ayun, sa may maisan. Hinihila ng ano, ng may-ari. Natabunan lang siya ng puno ng kahoy. Ayan, lalabas siya dyan sa may puno ng kahoy. Ayun. Yan, nakita nyo? Yan. So, ito na yung adventures na sinasabi ko, mga lods. Ayan, baka. Baka hindi pala. Kabayo. Jesus Maria Joseph Santissima naman, Manay Juan. Kabayo pala yan, guys. So, ayan na, guys. Samahan nyo kami ni Yuda sa aming adventure today. Ayan. Ang ganda dito, mga lods. Hoy, saan ka pupunta? Dito na, bababa na tayo. Halika na. Halika na! Psst, bababa. Pupunta tayo kung ano yung nandito sa dulo. Titingnan natin. Pupuntahan natin kung ano yun. Ang ganda ng hagdanan nila dito, guys. Kahoy, lagyan ng malaking pako at sinimento ang every area niya. Kahit saan kami tumingin ni Yuda, merong ano, merong blackberry. Saan kaya to dadaan? Nako. Nako, Yuda. Saan kaya ang ending ng ating adventure? May daanan. Ay, doon pala tayo papasok sa daan na yan. Ayan na guys. Diyan pala kami lalabas ni Yuda. Sa daanan na yan. Oh, okay. So, alam na natin, Yuda, kung saan tayo dadaan. So, tara, babalik tayo dun sa taas kasi ano, mas okay dito. At ay guys, ayan na. Babalik kami ni Yuda kasi hindi namin type dumaan dyan. So, alam na namin na may daanan pala dito. <laughs> May exit pala dyan. <laughs> Ang dami dito mga wild plum, guys. Yung mga mini plum na sinasabi ko. Hoy! Ano ba yung sinisinghot mo? Baka may aso dyan. Babalik tayo dito. Baka mamaya may rabbit eh. Ay, nako. O, ayan. Upo muna kami ni Yuda doon sa ano, sa may pintuan. Ay. Yan.
Malamig na yung hangin. May daanan din pala <laughs> sa baba. Ayan oh. Paikot pala to. May daan pala dyan sa baba, mga lods. Dito ka lang. Up. Here. Hey, Yuda. Ay. May daan pala dyan sa baba, guys. Oh. Ayan, oh. Dyan. May daan pala dyan. Ayan. Paakyat pala dito. Ayan. Ay, ang ganda talaga. Okay, guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. So, ayan. Dito tayo. Dito na muna mag-i-end ang ating vlog for today. At malayo na yung balloon. Ayun na. Baka pupunta sila ng France. Charot. Okay guys. Bye-bye. Hanggang sa muli. Ayan. Magkita-kita ulit tayo kung saang burol kami mararating ni Yuda. Bahala na si Batman. Charot. Okay guys. Ito na. Yung mga napapanood mo lang noong kabataan mo sa kalendaryo. Ito na. Reality na. Iyan na talaga. Ito na talaga, mga lods. So ayan. Oh, ayan yung apple noon. Sa palengke mo lang nakikita. Ngayon, ikaw na ang nagtanim. Namunga na, nakakain ka na, umakyat ka pa. Charot. Guys, yan po ay apple plantation nilang maliit. Apple orchards nila. Maliit lang, oh. Siguro more or less mga 50 ano lang yan. 50 trees. Sobrang dikit naman ng pagkakatanim nila kaya hindi masyadong lumalaki ang bunga. Pero dahil pinoprune nila, ayan, marami siyang bunga. So ayan na. Ayan. So hanggang sa muli. Kita-kits muna tayo. Dito kami sa White House. Thank you guys. Ayan oh, ipapakita ko lang sa inyo last part ng mga maisan. Ayan. Yan, nakita nyo, mais. Napakagandang mga mais dito sa barangay. Ayan. See you again guys. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, comment, and share. And wag mong kalimutan, please don't forget to press that notification bell para updated ka sa mga bagong video ang aming i-upload ni Yuda, ang prinsipe ng barangay at ang reyna ng bundok. Charot, bye-bye! Ayan na. Bye, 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 bye. Nandito kami sa White Stone House. Thank you for watching guys. Bye-bye.